Sa isang tahimik na barangay sa probinsya ng Laguna, naninirahan si Aling Rosa, isang 85 taong gulang na dating guro na kilala sa kanyang masiglang pagtuturo at pagmamahal sa kanyang mga apo. Ang kanyang buhay ay puno ng saya kapag kasama ang kanyang mga apo, lalo na si Mia, isang 7 taong gulang na batang laging humihiling ng kwento mula kay Lola Rosa. Isang araw habang naglalaro sila sa sala, biglang bumulong si Mia sa kanyang ina. "Mama, bakit parang amoy luma si Lola?" Hindi ito narinig ni Aling Rosa, ngunit napansin niya ang pag-aatubili ni Mia na yakapin siya. Ang kanyang puso ay nadurog. Si Aling Rosa ay palaging maingat sa kalinisan. Palagi siyang naliligo, nagpapalit ng damit at naglilinis ng bahay. Ngunit ang tanong ni Mia ay nagpaalala sa kanya na may iba pang bagay na hindi niya napapansin. Nagpasya si Aling Rosa na magtanong sa kanyang kaibigan, si Doktora Clara, isang lokal na doktor na dalubhasa sa mga matatanda. Sa isang klinika sa bayan, ipinaliwanag ni Doktora Clara na ang amoy ng matanda ay isang natural na pagbabago sa katawan dahil sa edad. Habang tumatanda, nagbabago ang chemistry ng balat, bumabagal ang paggawa ng pawis at nagkakaroon ng compound na tinatawag na duononenal na nagdudulot ng kakaibang amoy. "Hindi ito tungkol sa kalinisan, Rosa," sabi ni Dr. Clara. "Kailangan mo lang ng mga simpleng pagbabago sa iyong araw-araw na gawain." Inirekomenda niya ang pag-inom ng mainit na tubig tuwing umaga, pagtuon sa paglilinis ng mga bahagi ng katawan tulad ng likod ng leeg at likod ng tenga, at paglalakad sa labas para sa kaunting pawis at sikat ng araw. Kinabukasan, sinimulan ni Aling Rosa ang kanyang bagong gawain. Umaga-umaga, uminom siya ng isang basong mainit na tubig bago ang kanyang kape. Pagkatapos, naglakad siya ng 20 minuto sa paligid ng kanilang barangay. Dinadama ang sariwang hangin at banayad na init ng araw. Sa kanyang pagligo, gumamit siya ng malambot na sabon at maingat na nilinis ang mga bahagi ng kanyang katawan na madalas napapabayaan tulad ng likod ng kanyang mga tuhod at siko. Bagamat simple ang mga ito, naramdaman niya ang kaunting pagbabago sa kanyang pakiramdam. Parang mas magaan at mas sariwa ang kanyang katawan. Pagkalipas ng 2 linggo, napansin ni Aling Rosa na mas madalas na siyang niyayakap ni Mia. Isang hapon, habang nagkukwento siya kay Mia tungkol sa mga alamat ng Laguna, biglang sumandal si Mia sa kanyang balikat at niyakap siya ng mahigpit. "Lola, ang bango mo po ngayon," sabi ni Mia na may ngiti. Ang mga salitang ito ay nagpangiti kay Aling Rosa, at naramdaman niya ang muling pagkabuhay ng kanyang kumpiyansa. Hindi lang ang kanyang mga amoy ang nagbago, ang kanyang koneksyon sa kanyang apo ay naging mas malalim. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman niya na hindi ang edad ang tumutukoy sa kanyang halaga, kundi ang kanyang pagsisikap na pangalagaan ang sarili. Ang karanasan ni Aling Rosa ay nagturo sa kanya na ang maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Ang kanyang bagong gawain ay hindi lamang tungkol sa pag-alis ng amoy, kundi tungkol sa pagpapakita ng pagmamahal sa sarili at sa kanyang pamilya. Sa bawat hakbang ng kanyang paglalakad, sa bawat baso ng mainit na tubig at sa bawat masusing paglilinis, nadama niya ang kanyang dignidad bilang isang lola na muling naging sentro ng pagmamahal ng kanyang pamilya. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa kanyang mga kaibigan sa barangay at nagsimula siyang magbahagi ng kanyang natutunan na nagbigay daan sa isang mas malaking pagbabago sa kanilang komunidad. Pagkatapos ng tagumpay ni Aling Rosa sa kanyang bagong gawain, napansin niya na hindi lamang si Mia, kundi pati na rin ang kanyang anak na si Elena, ang kanyang ina ni Mia, ay naging mas malapit sa kanya. Gayunpaman, isang gabi habang naghahanda sila ng hapunan, napansin ni Aling Rosa na si Elena ay madalas na nagbubukas ng bintana kapag siya ay nasa kusina. Hindi ito napansin noon ni Aling Rosa, ngunit ngayon, pagkatapos ng sinabi ni Mia, naging mas sensitibo siya sa mga ganitong kilos. Isang araw, habang nagkukwentuhan sila, hindi na napigilan ni Aling Rosa. "Elena, anak, may napapansin ka bang kakaiba sa akin?" Tanong niya na may bahagyang takot sa sagot. Nag-aalangan si Elena, ngunit sa huli, dahil sa pagmamahal, sinabi niya ang totoo. "Inay, minsan po parang may kakaibang amoy kayo. Hindi naman po palagi, pero minsan po." Ang mga salitang ito ay parang dagok kay Aling Rosa. Ngunit sa halip na magmalaki o magtago, nagpasya siyang harapin ang katotohanan. Nagpunta si Aling Rosa sa kanyang matagal nang kaibigan, si Aling Nida, isang dating nurse na naninirahan sa kabilang barangay. Sa isang tasa ng tsa, ibinahagi ni Aling Rosa ang kanyang nararamdaman. "Nida, bakit hindi nila sinabi sa akin noon pa? Ako pa ang kailangang magtanong." Ipinaliwanag ni Aling Nida na ang amoy ng matanda ay isang bagay na madalas itinatago ng mga pamilya dahil sa ayaw nilang masaktan ang damdamin ng mga matatanda. "Rosa, hindi ito dahil hindi ka nila mahal. Nahihirapan lang silang sabihin dahil sensitibo ang paksa. Pero ang mahalaga, may solusyon ito," sabi ni Aling Nida. Inirekomenda niya ang pagpapalit ng damit araw-araw, lalo na ang mga medyas at panloob, at ang pagpapahangin ng kwarto dalawang beses sa isang araw upang maiwasan ang pagkakaroon ng amoy sa paligid. Kinabukasan, sinimulan ni Aling Rosa ang mga bagong gawain. Araw-araw, pinalitan niya ang kanyang damit kahit na hindi siya lumalabas ng bahay. Gumamit siya ng koton na panloob at medyas na mas makakahinga ang balat. Bukod dito, binuksan niya ang mga bintana ng kanyang kwarto tuwing umaga at gabi na nagpapasok ng sariwang hangin. Napansin niya na ang kanyang kwarto ay naging mas presko, wasn't dear kay same go maintain, hindi na nagkakaroon ng naipong amoy.
Isang araw, habang naghahanda siya ng almusal, napansin niya na hindi na binuksan ni Elena ang bintana. "Inay, parang mas presko po kayo ngayon," sabi ni Elena na may ngiti. Ang simpleng komento na ito ay nagpabuhay sa puso ni Aling Rosa. Ang ay nagturo kay Aling Rosa ng mahalagang aral. Ang katotohanan, kahit mahirap, ay maaring maging susi sa pagbabago. Ang pagiging bukas ni Elena at ang payo ni Aling Nida ay nagbigay daan sa kanya upang mas maunawaan ang kanyang sitwasyon. Hindi na siya natakot na magtanong o harapin ang mga bagay na dating itinago. Sa halip, ginamit niya ang katotohanang ito upang mapabuti ang kanyang sarili at ang kanyang relasyon sa pamilya. Ang kanyang mga apo, lalo na si Mia, ay naging mas malapit sa kanya at ang kanyang kwarto na dating sarado ay naging isang lugar ng pagbabahagi ng mga kwento at tawanan. Ang nakatagong katotohanan ay naging tulay upang mas mapalapit si Aling Rosa sa kanyang pamilya at ang kanyang kumpiyansa ay lalong lumakas dahil sa kanyang pagtanggap sa pagbabago. Habang patuloy na ginagawa ni Aling Rosa ang kanyang mga bagong gawain, napansin niya na hindi lamang ang kanyang amoy ang nagbago, kundi pati na rin ang kanyang pakiramdam tungkol sa sarili. Gayunpaman, nais niyang mas mapalalim ang kanyang koneksyon kay Mia at sa iba pang mga apo. Isang araw, habang nagdidilig siya ng kanyang mga halaman sa hardin, napansin niya si Mia na nag-aatubiling sumali sa kanya. "Lola, bakit po kayo laging nasa labas? Hindi po ba mainit?" tanong ni Mia. Napangiti si Aling Rosa, ngunit naalala niya ang sinabi ni Doktora Clara na ang kalikasan ay maaring maging susi sa pagpapanatili ng kanyang kalusugan at kalinisan. Nagpasya siyang gawing bahagi ng kanyang gawain ang hardin at ang sikat ng araw. Nagpunta si Aling Rosa sa isang lokal na dalubhasa sa mga halamang gamot, si Mang Lino, na kilala sa kanyang kaalaman sa natural na mga pamamaraan ng pangangalaga sa katawan. "Rosa, ang araw at sariwang hangin ay mga regalo ng kalikasan. Ang paglalakad sa umaga at pagkain ng mga prutas na puno ng tubig ay makakatulong sa katawan mong manatiling presko," sabi ni Mang Lino. Inirekomenda niya ang pagkain ng mga prutas tulad ng pakwan at pipino na tumutulong sa pag-alis ng mga lason sa katawan. At ang paglalakad sa banayad na sikat ng araw upang mapanatili ang sirkulasyon ng dugo at mabawasan ang bakterya sa balat. Kinabukasan, inanyayahan ni Aling Rosa si Mia na sumama sa kanyang umagang paglalakad sa paligid ng kanilang barangay. Habang naglalakad sila sa ilalim ng malambot na sinag ng araw, kinuwento ni Aling Rosa ang mga alamat tungkol sa mga puno at bulaklak na kanilang nadadaanan. Napansin niya na si Mia ay masayang nakikinig at hindi na umiiwas. Bukod dito, sinimulan us Ni Aling Rosa ang pagkain ng kalahating pipino at isang hiwa ng pakwan araw-araw na idinagdag niya sa kanyang almusal. Ang mga prutas na ito ay hindi lamang nagbigay ng sustansya kundi nakatulong din sa kanyang panunaw at panatilihing hydrated ang kanyang katawan. Pagkatapos ng isang buwan, napansin ni Aling Rosa na ang kanyang balat ay mas makinis at mas presko ang kanyang pakiramdam. Isang araw, habang nagtatanim sila ng mga bulaklak sa hardin, biglang niyakap siya ni Mia at sinabi, "Lola, parang amoy bulaklak kayo ngayon." Ang mga salitang ito ay nagpangiti kay Aling Rosa at naramdaman niya ang malalim na koneksyon sa kalikasan at sa kanyang apo. Ang kanyang hardin na dating simpleng libangan ay naging lugar ng pagbabahagi ng mga sandali kasama ang kanyang pamilya. Ang sikat ng araw at sariwang hangin ay hindi lamang nagpabuti sa kanyang pisikal na kalusugan, kundi nagbigay din ng bagong sigla sa kanyang relasyon kay Mia. Ang karanasan sa kalikasan ay nagturo kay Aling Rosa na ang pag-aalaga sa sarili ay hindi lamang tungkol sa kalinisan, kundi tungkol din sa pagkonekta sa mundo sa paligid niya. Ang kanyang umagang paglalakad at oras sa hardin ay naging ritual na nagbigay sa kanya ng kapayapaan at kumpiyansa. Ang kanyang mga apo ay nagsimulang gumugol ng mas maraming oras sa hardin at ang kanilang tawanan ay naging musika sa kanyang puso. Ang mga sinar ng araw ay hindi lamang nagbigay ng init sa kanyang balat, kundi nagdala rin ng liwanag sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Sa paglipas ng mga linggo, naramdaman ni Aling Rosa na ang kanyang mga pagbabago mula sa pag-inom ng mainit na tubig, paglalakad sa sikat ng araw, pagpapahangin ng kwarto hanggang sa pagkain ng mga prutas tulad ng pipino at pakwan ay hindi lamang nagpabuti sa kanyang pakiramdam kundi nagpalakas din ng kanyang relasyon sa kanyang pamilya. Si Mia, ang kanyang apo, ay hindi na umiiwas sa kanyang yakap at si Elena, ang kanyang anak, ay mas madalas na nakikipagkwentuhan ng walang pag-aalinlangan. Gayunpaman, isang araw habang naghahanda siya ng hapunan, napansin ni Aling Rosa na si Mia ay muling nag-aatubili na lumapit. "O, Lola, minsan po, parang may amoy pa rin," sabi ni Mia sa isang mahinang boses na puno ng pag-aalala kaysa sa paghusga. Ang mga salitang ito ay muling nagbigay ng hapdi sa puso ni Aling Rosa, ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya natakot. On the halip, nagpasya siyang gamitin ang kanyang karanasan upang mas lalong mapabuti ang kanyang sarili at tulungan ang iba. Bumalik si Aling Rosa kay Doktora Clara upang magtanong ng karagdagang payo. "Rosa, napakahusay ng iyong ginawa sa ngayon," sabi ni Doktora Clara. "Ngunit may mga bagay pa na maaari mong idagdag tulad ng masusing pangangalaga sa bibig at regular na paglalaba ng kama at damit." Inirekomenda niya ang pag-scrape ng dila tuwing umaga, pagnguya ng sugar-free gum na may xylitol para mapanatili ang moisture sa bibig at paglalaba ng mga kumot at punda linggo-linggo.
At huwag sa limot na Rosa, ang iyong karanasan ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba, dagdag ni Doktora Clara. Ang mga salitang ito ay nagbigay ng bagong layunin kay Aling Rosa, hindi lamang para sa kanyang sarili kundi para sa kanyang komunidad na kinabukasan, sinimulan ni Aling Rosa ang mga bagong gawain. Tuwing umaga, gumamit siya ng tongue scraper para linisin ang kanyang dila na napansin niyang nagbigay ng mas sariwang hininga. Pinalitan niya rin ang kanyang mga kumot at punda linggo-linggo at tiniyak na cotton ang mga ito para mas makahinga ang kanyang balat. Bukod dito, nagsimula siyang magdala ng sugar-free gum sa kanyang bulsa na nginunguya niya pagkatapos ng pagkain. Pagkalipas ng ilang araw, napansin niya na si Mia ay muling naging malapit, lalo na kapag nagkukwento siya ng mga alamat sa kanyang hardin. "Lola, parang amoy candy kayo," sabi ni Mia isang araw na nagpangiti kay Aling Rosa. Hindi natapos doon ang kanyang paglalakbay. Bilang isang dating guro at respetadong miyembro ng barangay, nagpasya si Aling Rosa na ibahagi ang kanyang natutunan sa iba pang matatanda sa kanilang komunidad. Isang Sabado, inorganisa niya ang isang maliit na pagtitipon sa barangay hall kung saan inimbitahan niya ang kanyang mga kaibigan at kapitbahay na matatanda. Ibinahagi niya ang kanyang kwento kung paano siya nasaktan sa sinabi ni Mia, kung paano niya natutunan ang mga pagbabago sa katawan dahil sa edad at kung paano siya nagtagumpay sa simpleng mga gawain. "Hindi ito tungkol sa kahihiyan," sabi niya. "Ito ay tungkol sa pag-aalaga sa ating sarili para mas mapalapit tayo sa ating mga mahal sa buhay." Ang kanyang mga kaibigan ay nakinig ng may interes at marami ang nagsimulang magtanong at magbahagi ng kanilang sariling karanasan. Sa loob ng ilang buwan, ang pagtitipon ni Aling Rosa ay naging isang regular na grupo ng suporta kung saan ang mga matatanda ay nagbabahagi ng mga tips sa kalusugan at kalinisan. Ang kanilang barangay ay naging mas masigla at ang mga pamilya ay naging mas malapit dahil sa mga pagbabagong ito. Si Aling Rosa na dating natakot sa paghusga ay naging simbolo ng kumpiyansa at pagbabago. Ang kanyang mga apo ay hindi lamang niyakap siya ng mas madalas, kundi naging inspirasyon din siya para sa iba. Sa mga kanyang hardin, sa ilalim ng sinag ng araw, natagpuan ni Aling Rosa ang kanyang tunay na halaga. Hindi lamang bilang isang lola, kundi bilang isang leader na nagbigay ng liwanag sa kanyang komunidad. Ang kanyang paglalakbay ng kumpiyansa ay yung nagtapoy ni na sa isang simpleng katotohanan. Ang pag-aalaga sa sarili ay pagmamahal hindi lamang sa sarili, kundi sa lahat ng nakapaligid sa kanya.